Ma
Hindi matupi. Kailan ka ba nadali?
Mga itong bago mag-pandemic, eh, tagal. Dapat pupunta ako dito, ilang beses na ako pupunta dito, eh.
Tagal naman. Bago mag-pandemic, eh, ano pa yun? Ang pandemic natin, twenty nineteen.
Mm, pero okey pa ako ng pandemic, eh. Kasi
Sir, pa-istorbo lang. Picture nga tayo, sir.
Ah.
sa gilid.
Pero kailan ka nadali ngayon?
Nung nakaraan na tuhod ako, eh.
Natuhod ka sa tuhod? Tuhod sa tuhod?
Mm.
Sige, higa ka. Tayong tissue, Roy. Ngayon, hindi ka makalakad na maayos.
Medyo ika-ika, minsan okey naman.
Ayusin mo yung unan niyo, Roy.
Ta
Nakalak yan. Nakalak. Diyan, lambutan mo lang. Ayan ang sinasabi ko, matigas na, oh.
Matigas na nga rin din pansin ko diyan, eh.
Ayan, oh. Tingnan mo, ayaw gumalaw.
Yan din pansin ko diyan, eh.
Oh.
Yung dalawang yun, eh.
Yung sinasabi ko sa inyo. Once na tumigas to, maglalak to. Kaya nga tayo mo, ika-ika ka. Ang bata mo pa, ilang taon ka na ba?
Forty-six.
Ayaw nang gumalaw, oh. Ayan, konti. Kailangan to mapilit natin. Kailangan to naglalaro, hindi po pwedeng nakano to. Kumbaga, naka-standby.
Yun din.
Tigas, oh. Wait, parang dyan, palambutin natin. Hindi mo rin matupi. Ganyan na lang.
Hmm.
Napakalayo. Lampas dalawang dangkal. Ito yung difference na ano, hindi naglalaro yung ano. O alam niya, hindi makapaglaro. Tingnan mo, tinutulak ko ng Matino. Oh. Dapat yan, pag nakalatag ka ng ganyan,
Hindi yun
gagalaw yan, oh. Oh. Ayaw. <laughs> Mas mal...
Anong cause niyan, master?
Malamang natutuyo na yung mga ano mo. O natutuyo na yung patela mo, yung synovial membrane mo sa panloob, maaaring pati yung mga patpad mo. Meron tayo ritong patpad dito. Malamang nagkanda damage damage na yan. May hindi natin kasi pwedeng tsambahan eh. Kailangan to maano, ma M R I.
Ano pa yun, pa-M R I din.
Ha?
May M R I din yan.
Pag in-M R I mo to, ayun, kanina oh, depende sa ospital. Onse mil. M R I. Isang tuhod lang yun ha. Ito sa'yo, both knees. Pero magkaganon pa man, subukan natin yung ka. Literal lang muna. Literal na adjustment lang muna. Grabe yung sa masahe eh.
Wala talaga oh. Titingin natin. Ay talaga gumalaw ah. Dapat tong pa-x-ray mo. Masyadong matigas na yung ano mo, tuhod mo. Kaya tignan natin yung allowance. Yung kay tatay, nakita natin.
Oo.
Sa'yo, napakabata mo pa. Para nagkaganito. Paano na lang pag nag-senior ka na rin?
Yun nga.
Eh ngayon, forty plus ka pa lang, ganito ka na.
<laughs>
Huwag mo labanan ha. Mm. Kailangan talaga may tumunog yan para mabuhay siya ulit. Nakapakat yung ano mo. Patay naman talaga. Kababanggit ko lang nito kanina, nasa iyo pala ito.
Kaya nga, alam ko nga lahat ng ano, pansin ko, tinitignan ko rin kasi.
Kailangan niya ma-break natin. Mm. Buta mo na. Mm. Yan. May ika-ika ka maglakad.
Hmm.
Mamaya gaganda na yung lakad mo. Pero ito, kailangan mo to. Pagtiyagaan-tiyagaan to, i-exercise, exercise mo to. Ganun-ganunin mo.
Naglalaro naman ako ng master eh, hanggang kahit masakit yan, nilalaro ko pa rin yan. Yun nga lang talagang limited na yung galaw ko eh.
Tigil mo na yung ano mo muna. Paglalaro, jump-jump mo. Okay ka na lang muna.
Baka nagdikit na rin eh. Kasi
Kailangan to may x-ray, sir.
pa-x-ray ko muna ulit.
Tuturo ka ng fluid dyan kung sakali, kung talagang tuyo na. Pero napakabata mo pa kasi.
Yung ngayon masakit to. Matindi.
Alin, alin?
Ito yung mas masakit niya.
Mas masakit dyan yan. Balikan natin yan. Pinahupa ko lang muna yan, oh.
Yan. Paano? Tumulak ng konti. <laughs> Konti lang. Ayan o. Paano konti? Gumalaw. Kailangan talaga yan. Kahit paano, gumagalaw yan. Pag hindi mo na nagagalaw, ito. Medyo ano pa to, matigas pa. Yan, napahinga ko ng konti. Yan, gumagalaw na. Ayan. Ayan o. Papansin mo, nadidiinan na, nagagalaw na. Pero huwag kang magkatiwala. Kailangan palagi itong gumagalaw. Kasi once na hindi gumagalaw yan, hindi na magiging healthy yung tendon mo. Femoral tibial tendon mo, pag di na gumagalaw yan.
Ito na dito.
Oo, yun nandito. Tapos itong pagpad mo, maaaring maapektuhan yan, maaaring matuyo yan. May ano yan, maaaring na-arthritis yung synovial membrane mo. Kailangan talaga yung naglalaro. Hmm, testing mo nga, lakad ka. Hmm. Hmm, tingnan mo kung anong mas maganda ngayon. Oh, sakit pa ba? Okay na.
Medyo may pain talaga.
Nakakapaglaro ka pa ng ganyan?
May pining nag-aano, danas. Minsan pag okay naman, nilalaro ko na.
Pero ganyan ka talaga, ganyan ang itsura mo nun.
Mm.
Hindi mo ka, ba, hirap niyan.
Oo, nakatakbo pa ako. Yan.
Ma masisira lalo yung tuhod mo, idol. Pagka ano, pinilit mo yan. Ganun gaganin mo yan palagi. Pau na yung maintenance mo na muna yan.
Ha?
Pau.
Oo, oh, pao naman yung gamit ko eh. Wala na talaga.
Ayan. Wala, hindi ko maano. Mahirap yung ano, hindi hindi pwedeng pilitin. Kumbaga, kumbaga konti lang yung gumalaw. Sagad na siguro yun. Pansamantala ngayon. Pero sa kailangan mo yun, i-exercise exercise mo. Ganun-ganunin mo lang, oh. Pau, ano mo ng pau, ganyan-ganyan mo lang, oh.
Hindi na mab- hindi na talaga madidikit.
Sir, hindi natin makita yung loob. Mahirap yung palagatukin ko ng ano yan. Baka maputol yung mga ano mo, cartilage mo dyan, mga ano. Mga sumabog yung mga pa-x-ray ka, tignan natin kung ano pa yung magagawa ko.
Ang balikan ko na lang dito, magpa-x-ray muna ako.
Pero ngayon, yan lang, may tulong ko. Konting, ayan ba ito, gumalaw-gumalaw yung ano, buti. Dapat nga, dapat talaga yan gumagano, no.
Kaya nga eh.
Kaya sabi ko sa matanda kanina, gumaganon yan, dapat yan gumagalaw.
Umigil na. Ito, ang lock, no?
Nag-lock na talaga. Severe na yan, osteoarthritis yan, sir. Yan ang kaso mo.
Bawas-bawas ka ng alat sa pagkain.
Ayun nga, ayoko na chichirya pa naman.
Bawas-bawasan mo yan. Yan ang magpapalala sa atin. Hintayin mo yung pag ano mo, pagka nag-senior citizen ka pa, mas matindi pa. Bawas ka sa maalat, magtubig-tubig ka. Saka yung mga ano, mag-research ka kung ano yung bawal sa osteoarthritis. Osteoarthritis yan.
Osteoarthritis. Kaya parang may pumipigil din dito or ano.
Tapos hapit na hapit.
Tas dito parang may bukol eh.
Kasi nga nailalaro mo pa eh.
Parang may bukol dito na ano.
Mga ano yan, may mga, mga extended ligaments na ano. Ngayon kasi, para makalaro ka, iinom ka ng ano, pain reliever. Pero after naman nun, tapos ng laro, ah, ay susumpa mo talaga yung sa kapal ng kapal yung tuhod mo.
Oo.
Pero para sa akin, sir, is, is, eh, huwag mo nang pipilit ilaro. Pagalingin mo muna. Haplos-haplosin mo muna yan. Araw-araw, maintenance ka lang muna ng haplos para um-, mauro-uro ng gano'n. Akin yan, tumutunog yung tuhod, pero walang masakit. Normal lang yung tumutunog eh, basta walang masakit. Okay? Sige, sir.
Master. Paano muna ako, babalik na lang dito, Master, pag ano.